Itong 2024, akala ko eh mas mapapadali yung pag-a-apply nyo sa mga bansang magaganda. Mukhang mas mahihirapan pa ngayon dahil sa mga bagong rules at mga bagong law na pinatupad ng mga bansang yan, no? Ay, nako. Yun. Puro pangit na balita yung nakikita ko sa mga gustong mag ibang bansa, lalo na yung mga major countries na gustong puntahan ng mga Pilipino, no? Na yun nga, yung sa parang puro bad news yung nakikita ko na para sa papasok na 2024. Hindi magandang balita, no? Ano to eh, parang naging ano na ito, tingin ko lang hindi ako expert sa ganito, pero sa tingin ko lang kung bakit nagkaganito. Kasi nangyari nung, kasi di ba nung nag-pandemic, biglang nag-stop ng mga hiring ng mga skilled workers, mga ganyan. Nagbawas ng mga tao sa mga companies, ganyan. Ngayon nung nawala, biglang kumuha ng mga bulto-bultong tao sa UK, sa Australia, Canada. Ngayon, hindi siguro nila na-anticipate yung mangyayari. Siguro sumobra-sobra yung nakuha na mga immigrants, mga skilled workers sa ibang bansa, mga foreign workers, no? Ngayon, ang nangyayari, may mga nagrereklamo ng mga yung mga locals, yung mga na sobrang dami na ng mga imigrante sa mga bansa na yan, no? Tapos nagkukulang na rin sila sa trabaho, ganun. Tapos minsan nakikita nila mas lumalamang na sa sahod yung mga immigrants kaysa sa mga sa kanila na nandun mismo nakatira sa bansa na yun. Kasi yung isang balita sa UK, ano ba to? Mag-i-increase sila ng minimum pay sa mga sa mga nandun na nakatira. Yung sa mga resident doon, mga citizen doon, ganun. Parang ang naging problema yata, sumobrang dami naman ng imigrante, no? Lahat nung yung mga bansa na nabanggit ko, pare-pareho na silang meron na silang mga bagong batas, mga bagong rules para sa pagpasok itong 2024, no? Yung una ko nga nabanggit ngayon, yung sa UK, di ba? Yung sa mga skilled workers, tataasan na nila yung minimum na dapat ibigay ng company na pay na annual na sahod para sa mga imigrante. Meaning, maapektuhan yung mga gusto pa lang mag-apply saka yung mga nandun mismo sa UK. Hindi natin alam kung kaya bang tapatan ng mga companies na yun yung pinatupad ni UK na minimum na sahod. Masyado nang mataas, nasa 38,000 pounds na dating 26,000 lang. Meron ngang yung panoorin niyo si Kwentong Butcher, no? Ang hinuhope na lang nila, itaas yung sahod nila doon sa company na tinatrabahuan niya, nasa UK kasi siya ngayon. Ngayon, kung hindi raw tataasan yung sahod nila, baka nga raw mapauwi sila. Kasi affected lahat yun eh, ng mga nandun na, saka yung lalo na yung mga applicants. Kasi ano nga, baka hindi kayanin ng company. Ang inaano naman nila, kaya hindi pa rin sila nawawala ng pag-asa. Kasi paano yun, pagka bigla silang pinauwi, mapipilay nga raw yung company na tinatrabahuan niya kasi karamihan daw dun mga migrant workers, mga Pilipino nga raw yung karamihan nandun. Ano yun, pauwiin lahat yun. Ang dami. O isa yun, yun sa UK, ganun. Sa Australia, may nabasa rin ako na ano, ganun din. <clears throat> Tataasan din yung ano, yung minimum na sahod. Lahat sila ganun yung ano, ganun yung tactic nila para mabawasan yung mga migrant workers sa ano, sa mga bansa nila. Ganun din yung sa Australia, hindi ko na ano kung magkano yung figure eh, pero parang pareho rin ng move na ginawa ni UK. Tataasan din yung minimum annual pay na requirements ng mga migrant workers. So meaning ganun din, mahihirapan na ngayon yung mga mag-a-apply papuntang Australia. At hindi ko naman alam kung paano yung mga nandun na rin sa Australia. Yung mga ganyang ano, move ng bansa na yan, mahihirapan talaga yung mga companies na kumukuha ng mga imigrante. Hindi ko rin alam kung bakit sila nagagano kasi ano nga yung first parang ano eh, kaya nga kumukuha ng mga migrant workers eh, kasi ayaw naman ng mga ano, mga resident, mga citizen dun yung trabaho ng pagbubutcher, mga ganyan, yung mga blue collar jobs, ayaw kasi nila eh. Ewan ko kung bakit nila ginagawa yan eh. Yun nga, siguro, yung sa una ko sinabi, siguro, saka meron pa ibang dahilan, no? Tapos dito, sa Canada naman, Na mayroon na rin ginawang move ang government ng Canada. Ano naman, hindi naman siya para sa mga skilled workers. Hopefully, hindi sila maggumaya sa mga bansa na yun, no? Ang ginawa naman nito ni Canada, yung tungkol naman sa mga student. Tinaasan na nila yung, ano ba to, yung proof of fund na hinihingi nila para sa mga gustong mag-apply ng student visa dito sa Canada. Dating 10,000 Canadian dollars lang, nasa 400,000 lang. Ngayon, ginawa na nilang 20,365. Kaya, ano, kung gusto niyo pumasok sa Canada as student visa, gusto niyo kumuha ng student permit, kung wala kayong maipakita na 20,000 CAD, Canadian dollar, wala, sablay na kagad kayo sa pag-process ng visa nyo. Ano na kagad yun? Di-decline na kagad yun sigurado. Kasi ano yun eh, effective itong January 2024. Ano na sila, halos lahat sila nag-ano na, medyo nagbabawas na talaga ng mga gustong kunin ng mga imigrante. Siguro nga bigla kasing itong 2020, 2021, 2022, dagsa siguro talaga yung ano, yung mga imigrante sa mga bansa na yan. Hindi ko alam kung ano pang pwede nyong gawin ngayon. Mag-abang tayo ng mga bagong balita pagpasok ng 2024 na sana magkaroon ng ano ba yun? Sana exempted yung ibang mga ano, ibang mga trabaho, yung mga ibang ano ba to, skilled job para sa mga Pilipino, no? Usually yan sa mga healthcare workers, usually dyan yung may mga exemption eh. Sana kasama yung mga pagbubutcher. Alam mo naman yung mga kinikater ko ng mga subscribers natin, karamihan mga butchers, no? So, binalita ko lang sa inyo para lang magkaroon kayo ng ano, ng kung kunyari eh, kayo ay magsisimula pa lang na mag-ipurso yung pagpunta sa ibang bansa, at least maano ko kayo, makita nyo tong video na to, ma-assess nyo muna kung ano ba, kung dapat ko bang i-go tong ano, pag ano ko, pag purso ko papunta sa ibang bansa. Tulad ko kasi na karamihan dito sa mga viewers ko, ano, yung mga Nag-change career. Kunyari, galing ka na sa gobyerno, galing ka na sa magandang pasahod. Yun yung gusto kong igawing video sa susunod, no? Kung kunyari meron ka ng magandang trabaho, ano ba ba? Kailangan mo pa bang pumunta sa ibang bansa? No? Yung ganun. Lalo na ngayong itong dadating na 2024, may mga dagdag balakid na naman para sa mga mag-a-apply papunta sa bansang Canada, UK, saka sa Australia, no? Marami pa namang iba kung gusto niyo mag-ibang bansa. Try nyo sa New Zealand. Pero meron din akong ano rin yun, balita dyan eh. Mataas din ang ano yata dyan, ang salary cap nila dyan. Kaya ano, mahirap itong 2024. Akala ko eh mas mapapadali yung pag-a-apply nyo sa mga bansang magaganda. Mukhang mas mahihirapan pa ngayon dahil sa mga bagong rules at mga bagong law na pinatupad ng mga bansang yan. Ay nako, wala eh. Hindi natin maano yan, hindi natin hawak yung ano yan, yung kapalaran na yan. <laughs> Ayoko yung i-down, kaya lang ito yung totoong balita eh, no? Eh, ayokong i-sugarcoat kasi karamihan na nakikita ko ng mga nagba-vlog, mga ano eh, parang laging positive. Ito talagang medyo ano, medyo nakakalungkot. Kaya lang yun ang realidad, no. So, sa mga nanghihingi ng mga reviewers, mga CV, resume, message nyo lang ako sa aking FB page, no. Huwag kayo magko-comment sa YouTube, hindi ko kayo mabibigyan dyan. Punta kayo sa aking FB page, tapos o kaya message nyo ako sa WhatsApp, hindi ko kayo bibigyan, no. Sige na, like, share, subscribe para may edit ko pa to, no. Paalam!